This. Yeah.
Yeah.
Hello at welcome back sa aking channel, anak ni Angelica Panganiban at Gregg Homan na si Amila Workout Time. Sa ipinakita ni Aldrin, kitang-kita ang kasiyahan ni Amila Sabine Homan habang sumasabay sa mini-workout nito. Sa bawat galaw, makikita ang kanyang sigla at tuwa, na parang naglalaro lang habang nag-eehersisyo. Hindi lang ito basta simpleng workout, kundi isang espesyal na bonding moment na nagpapakita ng kanilang malapit na relasyon. Habang ginagaya ni Amila ang mga kilos ng kanyang tiyuhin, kapansin-pansin ang kanyang dedikasyon at masiglang enerhiya. Narito at ating panoorin ang kanilang video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
Alright, exercise tayo. Ganito. This. Yeah.
Yeah.
<laughs> Good job, Amila. Let's